Hi everyone! Magandang umaga po! Maulan po na umaga sa ating lahat. Ngayon po, magluluto po ako ng sinigang na ulo ng salmon. So, yung pagluluto ko na to ay hindi ko siya igigisa. Kagaya po nung typical na ginagawa namin. So, isi-share ko sa inyo kung paano namin siya niluluto ng natural lang at walang lansa, masarap, at lahat ng ginamit ko dito ay puro natural na ingredients. Umpisa na po natin. Una, nag-prepare po ako dito ng luya, sibuyas, tsaka siling panigang. And then, ang lagay ko lang dito, una muna nilayer ko yung luya, tas sibuyas, tas nilagay ko dun yung ulo ng salmon. Tapos saka yung siling panigang. Tapos, habang nilalagay ko yun, naglagay na rin po ako ng sili, tsaka patis at tubig. So, papakuluan ko lang siya dun. Pag kumulo na siya dun, titimplahan ko lang siya ng betchin or Ajinomoto para yung linamnam niya ay lumabas. Tapos, ang pang-aasim ko po pala dito ay yung bunga ng sampalok. Ang ginawa ko, syempre hugas muna natin yung bunga ng sampalok. Tapos pag kumukulo na yung isda dun sa tubig niya, ilalagay natin siya, tapos dun natin siya lulutuin, yung sampalok. Pagluto ni sampalok, tinatanggal po namin yun. Tapos kukuha lang kami ng sabaw, tsaka kakatasin yung mismong bunga para hindi makalat siya dun sa mismong sabaw. Kasi di ba minsan yung balat nun, nakakasagabal siya habang kinakain mo. Ganun ginagawa namin para yung asim lang mismo ng katas ng sampalok, yun lang yung ipangsasabaw namin. So, matitira siya dun sa isi-separate mo siya ng lagayan. Tapos doon mo siya pipigain. Tapos pag kumukulo na siya, ito na, ilalagay mo pa yun. Kumukulo na, <clears throat> sis, ilalagay mo naman ngayon yung mga dahon. Ang nilagay ko lang po pala dito ng dahon para sa sinigang ko ay yung mustasa. Tapos nag-add lang ako dito ng leeks or spring onion. Dalawa po kasi nilagay ko, isang leeks na onion at saka yung spring onion, yung maliliit. Malasa po kasi yun sa sabaw.
Kaya mas okay siya sa akin na yun yung inilalagay. Kahit sa nilaga, gusto ko yun, may kasama siyang ganun. Para yung linamnam ng sabaw kakaiba, mas masarap siya. So kapag yun, sa pagkumulo na ng huli, yung nailagay mo na yung sampalok, tas kumulo na siya, dahil maasim na, okay na yung timpla. Tsaka ko pa lang siya ilalagay yung sibuyas na yun. Tas pakukuluin ko ulit. Pag kumulo na siya ulit, tsaka ko palang ilalagay yung last na sangkap niya, yung mustasa. Kasi mas okay yung mustasa kapag sa huli na ilalagay kasi dahon lang naman siya. So, ilalagay ko siya doon, tapos pakukuluin ko ulit hanggang sa maluto yung dahon ng mustasa niya. Tapos, pagluto na, yun, ready to serve na yun, okay na yun. I-try niyo po ito kasi masarap siya kasi natural yung mga ginamit niya. Sakto yung asim, sakto yung anghang kasi ikaw yung magtitimpla. Tapos yung alat, patis yung nilagay ko para sa sabaw kasi mas gusto ko yung patis para yung linamnam ng sabaw, lasang-lasa mo. Tapos, yung mga gulay, yun lang naman nilagay kong gulay. Wala na akong ibang nilagay pa kasi masarap yung lasa ng mustasa lalo na sa isda at sa sinigang. Kakaiba yung aroma pa niyang pag niluluto mo siya tapos yung binibigay niyang lasa sa sabaw, iba din. Kaya kung ako sa inyo, try nyo na po.